Huli na lang po si, ah, take advantage, nandito na rin po si Ma'am Alice, no? Um, nabang, siguro, um, we will have an executive session probably before we wrap up, no? Um, ito pong hearing na ito, kasi sabi nga kanina, bugbog na kayo, pagod ka na, no? Hindi nga mas- twelve hours sa Kongreso, dito ilang oras. Siyempre, siyempre, siguro naawaan ang sarili mo, pero siguro dapat maawa rin tayo doon sa mga naging biktima ng POGO. Um, sa, ti- ikaw ba ay ah, mastermind o may, willing ka ba magsabi kung talaga meron na sa likuran ng whole operation na ito?
Your Honor, hindi po ako mastermind.
Sa
Masasabi ko po, isa po akong victim.
victim. So, ikaw ay biktima. O kaya pawn, no? Yung ga- ikaw ay ginagamit ng ah, isang criminal syndicate, inter- international ah, group o crime syndicate.
Ah, Your Honor, hindi naman po siya ginamit. Ah, if ever po, ah, kung meron man po ako naitulong, ah, ano po akong tao, helpful akong tao. Kung meron man po, ah, yun lang po. Pero sa mga activities po na ginawa or sa mga aliga- sa mga allegations po, ah, wala po akong kinalaman.
Kasi Madam Chair, no, um, siguro sabihin ko lang kay Madam Alice, no, um, tanong ko lang kung kayo po ah, tingin niyo sa ganitong operasyon, kayo ba ay guilty or kayo ba most guilty o tingin mo meron pang mas guilty sa inyo dito sa ganitong operasyon?
Ay, ah, hindi po ako guilty po.
So n- hindi kayo most guilty, merong mas nas, meron pang mas guilty, kumbaga may mastermind pa talaga. Sige po.
Guo Huaping.
Um, Your Honor, um, I think sa tagal po ng investigation, alam na rin po ng committee po, especially chaired by our uh, Madam Chairman, uh, who's really at the back of everything po.
Kaya ako natanong kasi ano eh, baka sa executive session, sana ho, sa huli, ay ah, may pagkakataon pa kayong sabihin kung sino man yung talagang nasa likuran. Kasi nga, kung sabi mo ikaw ay biktima, maawa din tayo sa mga naging biktima ng POGO, di ba? So, sa executive session, hindi pwedeng ilabas yun, no, sa media, sa publiko. Alam, maintindihan namin kung ikaw ay natatakot, no, dahil ah, International Crime Syndicate po ito, natatakot ka para sa buhay mo. Um, para din mabawasan siguro yung kasalanan mo kung sakasakali sa executive session ay willing ka bang sabihin kung sino yung mga yung most guilty na sinasabi mo?
Yes po, Your Honor.